Ang isa sa mga sundalo ay sumigaw at pinasaludo ang kanyang mga kasama. Ito ay kanilang ginawa bilang pamamaalam sa grupo ng ating bida nang hindi siya kasama. Ang isang lalaki ay napansin na madali lang silang nakaalis at mukhang natakot lang daw sila sa wala. Ang kanyang kasamahan ay sinabi naman na naging madali lang ito. Napansin ng isang lalaki na hindi masaya ang mga sundalo na makita silang makaalis at ito ay dahil daw sa utos mula kay Minsuk na hindi nila pwedeng suwayin. Si Lisho ay nagtaka kung bakit pinili ni Minsuk maging deputy mayor kung pwede naman daw silang tumakas na lang ng patago sa Daejeon. Si Yusan ay sinabi namang mahina ang utak nito dahil ayon sa kanya ang pagiging deputy mayor lang daw ang pinakamataas na tsansa na makatakas ng ligtas ang anak nitong si Dami. Si Cornelcha ay tinawag ang dalaga na kanya namang ipinagtaka. Ayon sa Cornel, huwag daw kabahan si Dami dahil sa babalik lang din daw ng mabilis ang tatay nitong si Minsuk. Ang dalaga ay sinabi naman na namuhay ang kanyang tatay na parang tungaw noon na laging hindi lumalaban pabalik. Ayon sa kanya, lagi na lang daw itong humihingi ng pasensya sa ibang tao kahit na wala itong kasalanan, kaya naman naiinis daw si Dami sa ugaling ito ng kanyang tatay. Ang isang lalaki ay may biglang ibinato na bagay kay Dami na nagawa itong masaktan sa harap mismo ni Minsuk, kaya naman bigla na lang itong nagbago na tila ibang tao. Habang binubugbog ni Minsuk ang mga nambuli sa kanyang anak, sinabi naman ni Dami na hindi niya pa noon nakitang ganito ang kanyang tatay. Ang dalaga ay sinabi din ang nakita niya kagabi, dahil siya ay muli daw nakita ang itsura noon ng kanyang tatay noong binugbog nito ang mga bully. Ang dalaga ay hindi na daw magtatanong ng iba pang detalye, ngunit gusto niya daw malaman na kung makakabalik nga daw ba ng ligtas ang kanyang tatay. Si Cornelcha ay biglang tinuktukan ng dalaga, sinabi niya din na siguradong hindi pababayaan ni Minsuk ang anak nito, kaya naman sigurado daw na makakabalik si Minsuk nang hindi nila namamalayan, na ikinatuwa namang marinig ni Dami. Matapos niyang pakalmahin ang dalaga, si Cornelcha naman ay napansin na pinagpapawisan ang kanyang mga kamay. Habang iniisip na may tiwala siya kay Minsuk, siya naman ay umaasa din na sana makabalik nga daw talaga ito ng ligtas. Ang eksena ay nalipat sa ating bida, kung saan si Duyon ay biglang sumugod sa kanya ng walang ulo. Matapos ang salpukan nila ng lakas, sila naman ay napaatras sa isa't isa. Si Duyon ay tinanong si Minsuk na kung bakit siya trinaydor ni Minsuk, dahil sa nagtiwala naman daw siya ng buo sa kanya. Si Minsuk ay sinabi namang nagkakamali si Duyon, bigla na lang din kumilos ng mabilis si Minsuk, habang sinasabi na sa una pa lang hindi naman daw siya naging kakampi ni Duyon. Matapos masangga ang pag-atake, sinabi naman ni Duyon na malungkot siya para kay Minsuk dahil naging demonyo na daw ito. Pinaalala niya din na ang kapangyarihan niya ay malayong mas malakas sa ating bida, kaya naman hindi daw siya nito matatalo. Ang kanyang braso na pinangsangga ay bigla na lang nabali na kanya namang ipinagtaka. Si Minsuk ay muling sumugod at tinadtad ng suntok si Duyon hanggang sa mapatilapon na lang ito sa pader. Habang nagtataka siya sa mga nangyayari, si Minsuk naman ay patuloy na sumugod sa kanya. Habang iniisip na napakabilis ni Minsuk, siya naman ay nagawang makaiwas sa pag-atake. Siya ay mabilis na nakarecover, ngunit ang isang binti niya naman ay muling napinsala.
Buong akala niya din na kaya lang ni Minsuk na mabali ang kanyang daliri, ngunit hindi niya daw inaakala na ganito ito kalakas. Habang siya ay nagtataka na kung paano lumakas ang ating bida sa maikling panahon, si Minsuk naman ay muling bumuelo para umatake. Iniisip din ng ating bida na hindi sila makakaligtas kung patuloy lang silang tatakbo mula kay Duyon, kaya naman para mailigtas ang kanyang anak kailangan na daw nitong tapusin ngayon mismo si Duyon. Habang pinapahinto niya si Minsuk sa ginagawa nitong pag-atake, ang ating bida naman ay biglang nagmintis. Ang mga sundalo ni Duyon ay bigla na lang din dumating habang nagtataka kung bakit inaatake ni Minsuk ang kanilang boss. Ang dalawang sundalo ay bigla na lang pinag-untog ni Duyon at tinangkang kainin ang dalawang sundalo. Ang ating bida ay napansin ito, kaya naman mabilis siyang kumilos para pigilan ito, ngunit bigla na lang naman siyang napuruhan sa mukha na nagpatalsik naman sa ating bida ng malakas. Habang siya ay bumabawi ng lakas, siya naman ay napansin na nagbago na ang anyo ni Duyon. Ang halimaw na si Duyon ay hindi makapaniwala dahil sa isang basura daw na balak siyang tapusin. Matapos makita ang nakakatakot niyang transformasyon, hinamon niya naman si Minsuk na subukan nitong tapusin siya kung kakayanin niya daw ba nitong matalo siya. Sinabi din ni Duyon sa ating bida na ipapakita niya kung gaano nga daw ba kalakas ang blessing ng goddess na ibinigay sa kanya. Mula sa nakaraan si Duyon ay isang leader ng kulto kung saan siya ay nagkukunwaring siya ang god. Sinabi niya din sa mga tao na kaya niyang gawin ang kahit na ano, kaya naman inalok niya ang mga ito na magdasal para sa kanya. Ayon sa kanya malapit na ang katapusan ng mundo, kaya naman nandito siya para iligtas sila. Hindi nagtagal siya ay nagulat matapos makita ang mga zombie sa labas ng gusali. Mula sa labas ng kanyang kwarto, siya ay tinawag ng mga taong naniniwala sa kanya at tinanong na kung ito na nga daw ba ang panganib na tinutukoy ni Duyon. Dahil sa hindi sumasagot si Duyon sa kanila, ang mga ito naman ay nag-umpisang sirain ang pintuan. Hindi nagtagal nagawa nilang masira ang pintuan habang sinasabi na iligtas sila ni Duyon. Ang kupal ay nakitang nilalagay ang mga pera sa kanyang bag, na ipinagtaka naman ng lalaki na kung anong ginagawa ni Duyon. Ilang sandali pa siya naman ay bigla na lang tumakbo dala ang mga pera. Dahil sa pagnanakaw ni Duyon sa pundo ng kanilang samahan, ito naman ay kanilang hinuli. Hindi nagtagal siya naman ay sinunog na din ng mga tao dahil sa ginawa nitong panloloko. Ang mga tao ay patuloy na niwala sa kanilang goddess na si Jeryong at sinabing tuluyan ng sinapian ang leader nilang si Duyon ng isang demonyo. Si Duyon ay sumigaw sa sakit at sa init ng apoy sa kanyang katawan, kaya naman humingi siya ng tulong sa sino mang nakakarinig sa kanya. Ilang sandali pa, ang goddess na kinikilala nila ay bigla na lang dumating sa kanyang harapan. Ang apoy ay bigla na lang mas lumalakas pa, na ipinagtaka naman ng mga tao. Ang lalaki ay bigla na lang nagulat matapos makasurvive ni Duyon sa matinding apoy. Sinabi niya din na siya ang pinili ng kanilang goddess upang maghari sa mundong ito. Mula sa kasalukuyan ang halimaw na si Duyon ay tuluyan ng sumugod kay Minsuk.
Matapos niyang maiwasan ang pag-atake, ito naman ay patuloy na sumugod sa kanya na nagawa namang mapinsala ng malala ang ating bida. Ito ay pinagpatuloy ang kanyang atake kay Minsuk, ngunit ito naman ay patuloy na kaiwas sa atake. Dahil sa dominasyon na ginagawa ni Duyon kay Minsuk, ito ay wala namang magawa at hirap na labanan ang kalaban. Habang palapit ang halimaw na si Duyon, tinanong niya naman si Minsuk na kung wala na nga daw ba itong mas ilalakas pa. Siya ay nadismaya din sa ating bida dahil sa ginawa nitong pagtraidor sa kanya. Ilang sandali pa, siya ay sinabi namang naiintindihan niya na kung bakit nagpadala ang goddess ng katulad ni Minsuk para sa kanya. Si Duyon ay nagsimula na naman sa kanyang napakahabang speech hanggang sa sumugod na ito kay Minsuk. Ang ating bida ay sinabing gawin na ni Jiwoo ang kanilang plano, na bigla namang nagkaroon ng napakaliwanag na ilaw sa kanyang harapan. Matapos iswitch ni Jiwoo ang maliwanag na ilaw sa harapan ni Duyon, ito naman ay bigla na lang bumagsak sa lapag at nanghina. Habang siya ay tumatayo, siya naman ay hindi din alam kung ano ang nangyayari. Habang ipinapaliwanag ni Minsuk kung bakit nanlalabo ang paningin ni Duyon, ito naman ay walang ibang makita kundi liwanag sa kanyang paligid. Sumusuntok na lang din ito upang makachamba at makatama sa ating bida. Si Duyon ay muling bumagsak, habang si Minsuk naman ay sinabing biglaang na-shock ang utak nito kaya naman nanghihina ang mga pandaman nito at katawan. Dahil sa apektado na daw ng sobra ang nervous system nito, ang sakit na nararamdaman nito ay sigurado daw na magiging masakit. Ang mga pandama ni Duyon ay masyadong malakas, kaya naman siguradong mas matindi daw ang paghihirap na nararamdaman ngayon ng mga nerves ng halimaw. Si Duyon ay napaisip din na mukhang planado ang lahat ng ginawa sa kanya ni Minsuk. Iniisip niya din na simula pa lang at hanggang ngayon ay planado na daw ang lahat ng mga kilos ng ating bida. Si Duyon ay nainis sa ating bida, habang si Minsuk naman ay inamin na mas malakas daw talaga si Duyon ng mas maraming beses sa kanya. Sinabi niya din na pinagpala daw talaga ito ng sobra ng goddess, ngunit kumpara sa kanya, wala daw laban si Duyon sa kanya na handang gawin ang lahat para sa kanyang pinakamamahal na anak.